Nananatili umano ang commitment ng bansa sa pagtataguyod ng women empowerment, partikular ang kanilang mahalagang papel sa pagsusulong ng kapayapaan. Ito ang binigyang diin ni Budget Secretary Amenah "Mina" F. Pangandaman sa kanyang talumpati sa pagbubukas ng International Conference on Women, Peace and Security o ICWPS sa Philippine International Convention Center kung saan ibinahagi niya ang mga hakbang ng gobyerno sa pagsusulong ng mahalagang papel ng mga kababaihan sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa bansa. Ipinaliwanag ni Pangandaman ang importansya ng pagsasama-sama at pagtutulungan partikular sa naranasang kalamidad ng bansa dulot ng Bagyong Kristine, kaya napapanahon umano ang pagtalakay sa nababagong panahon at seguridad sa mga kababaihan. "Dialogue is always a good start," ani Pangandaman patungkol sa nagdaang kalamidad na nagsilbing malaking hamon sa mga kababaihan sa mga apektadong lugar. Ipinunto ng kalihim ang kaugnayan ng ICWPS sa United Nations Security Council Resolution 1325 na naitaguyod noong Oktubre 2000, na nananawagan sa mga kababaihan na palawigin ang partisipasyon sa pagbabawas ng hindi pagkakaintindihan at sa pagresolba ng mga ito. Nabanggit din ng DBM Chief ang pagtatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kasabay sa pagbuo ng Bangsamoro Women Commission na nakatutok sa malaking papel ng kababaihan sa pagpapaunlad at pagpapanatili ng katahimikan sa naturang rehiyon. Nagsisilbi si Pangandaman, natatanging Muslim sa gabinete, bilang co-chairperson ng Intergovernmental Relations Body, isang intergovernmental body na nagkakaloob ng institutional mechanism para sa kooperasyon at koordinasyon ng BARMM at ng national government. Ipinaliwanag din ng kalihim ang commitment ng Pilipinas sa tinatawag na gender-responsive budgeting na nagpapatupad ng Women's Budget Policy na nagtatakda ng hindi bababa sa 5% pondo ng mga ahensya ng pamahalaan para sa mga gender program. Bukod dito, ipinabatid din rin ni Pangandaman ang commitment ni President Ferdinand R. Marcos Jr. kaugnay sa elevating women to more prominent roles as well as greater voice na makikita sa komposisyon ng mga gabinete tampok ang limang babaeng minister. Nanawagan si Pangandaman sa mga delegado ng ICWPS na magbahagi ng mga estratehiya, mga epektibong hakbangin at karanasan para tugunan ang mga nangyayaring banta sa seguridad, kabilang ang mga problemang pangkalusugan at cybersecurity na nangangailangan ng makabagong solusyon para palakasin ang partisipasyon ng mga kababaihan at magsilbing instrumento ng pagbabago sa lipunan. Ang 3 araw na kumperensya ay nagtatampok ng dalawang pinagpipitagang panel na tinitiyak ang makabuluhang implementasyon ng WPS agenda at apat na napapanahong diskusyon sa polisiya at praktikal na aspeto nito. Ako po si Carmel Joy Dayaw Miguel para sa Balita.